Good day everyone, welcome sa ating YouTube channel, JeCanVLOGS. For today's video, dumayo po tayo sa nagtrending na Biryani King. Dito po yan sa Tondo, Manila. So samahan niyo ako guys, let's go! Grabe talaga dito guys, literal na pinipilahan po talaga, makikita nyo naman dyan. At saka sa dami ng customers nila. Kasi bukod po sa biryani, may iba't iba ning putahe sila na siniserve. At bukod pa doon, yung mga pagkain nila dito is halal. So ibig sabihin, safe na safe tong kainin, lalong lalo na sa ating mga kapatid na mga Muslim. So ito na nga guys, yung nagtrending na biryani. Yung in-order ko dyan is beef. Tsaka may mga sausawan, andyan din yung chicken biryani nila. Yan oh. Grabe guys, nakakatakam. Ang sarap niyan siguro guys. Sarap na sarap yan. At yun na nga guys, umupo na tayo at binanatan agad natin yung uh, trending biryani nila guys. Tsaka tinikman muna natin yung sausawan. Tsaka kinamay, mas masarap kasing nagkakamay guys. So ayun na guys no. So unang kain. Wow! Amazing! Grabe, napatingin ako sa kasama ko.
Tsaka nagpapalitan kami ng reaction na magkakaibigan. Yan mo naman yung reaction ko guys. Sarap-sarap na yan. Napa-thumbs up pa nga eh. Tsaka literal na masarap guys. Lalong lalo na yung mga kasama ko, nasarapan din sila. Kasi napa-extra rice din sila guys. Kaya hindi nakapagtataka na nag-trending sila. Yung in-order namin yan dyan guys is, uh, one, one thirty per serving. Pero may iba ding option sa menu nila. Tapos nag-extra lang kami ng rice. So bukod doon, may mga soft drinks din sila, tubig, gano'n. Siyempre, hindi mawawala yan sa kainan. Kaya pag may time kayo guys, bisitahin nyo tong kainan nila. Dito lang po yan sa Tondo, Maynila. Napakasarap. Trending na trending. At sa lahat sa mga, ng mga subscribers ko, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please, uh, subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Please watch the whole video guys.